Makausap po muna natin ang Vice Chairperson at siya rin po nagsisilbing Executive Officer ng National Police Commission, si uh, Vice Chairperson Rafael Vicente Calinisan. Magandang araw ho sa inyo, uh, Vice Chair, at welcome sa Bombo Radyo Philippines. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Jai. Vice.
Uh, magand magandang umaga po sa ating lahat. Actually, hapon na pala. Uh, at uh, maraming salamat po for having me on your program.
Thank you so much, uh, sir, at welcome sa Bombo Radyo Philippines. Napapanood po tayo nationwide, uh, even worldwide. Ano? Uh, isa po sa mga nais naming maitanong ho sa inyo, yun pong uh, paggulong ng investigasyon dun ho sa mga sinasabing aktibong pulis na umano'y sangkot sa kaso ho ng mga nawawalang sabungero. Ano pong uh, uh, mga updates na pwede hong mailantad po sa public uh, uh, from sa part po ng NAPOLCOM, uh, sir?
Uh, kagabi, nag-utos tayo ng investigation. Uh, I, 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 we heard uh, over the media na uh, may mga policemen daw di umano na involved uh, dito sa pagkawala ng ating mga sabungero. Uh, so it is just incumbent upon the National Police Commission to investigate also. So kagabi, we, we ordered our Inspection, Monitoring and Investigation Service na uh, imbestigahan na yung mga kaganapan dito. So uh, wala, pero to, to stress, no, wala pa kaming kopya nung complete affidavit nung alias Totoy. Hindi pa namin nakakausap yung alias Totoy. Kung anong alam namin, eh yun lang na, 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 napulot namin sa, sa, sa media.
Mm. So, ibig sabihin may motu proprio din ho palang uh, gagawin ng ano no, ng NAPOLCOM. Pero sa ngayon, sir, uh, identified na ho ba yung mga pangalan?
I'd, I'd rather not comment on that, no? Pero of course, may mga narinig-rinig na tayo. But I repeat, I haven't seen the complaint affidavit. I haven't read the complaint affidavit. But uh, due to our uh, creative investigation, may mga nalalaman na tayong iba-ibang detalye. Pero it is just uh, incumbent upon us to just remain quiet first uh, until we uh, get to see uh, yung complete affidavit ni alias Totoy. Kaya nananawagan nga kami kay alias Totoy eh, na sana uh, dalhin niya yung complete affidavit niya dito. Uh, we will coordinate also with all uh, law enforcement agencies, including the D O J, P N P, and the N B I, para sa aspetong administratibo na kaso, eh, makasulong kami. Uh, siguro, i-stress ko lang din, may tatlong klaseng kaso na maaaring i-file laban sa kahit na anong individual. Una yung criminal cases, yun yung himas rehas, yung aspetong sibil, yun yung uh, aspetong kailangan mo magbayad ng danyos. Ang pinag-uusapan sa National Police Commission ay yung aspetong administratibo, administrative cases, yung fitness to remain as a policeman. So, kaya hindi maaring uh, hindi pagtuunan ng pansin ito kasi uh, araw-araw kung kung inosente sana to mga pulis na to, edi so be it, no? Pero kung guilty ang mga pulis na to, they, they should not be wearing the uniform or uh, that badge or that gun.
Mm. Yung sa motu proprio ho natin, sir, uh, hanggang as, I mean, as to what extent yung pong pwede ho nating imbestigahan po dito?
Uh, lahat, lahat ng ano, kasi ang under the Constitution, uh, Article six Section six, uh, Article sixteen Section six, ang may administ- administration and control over the Philippine National Police ay ang National Police Commission. So uh, uh, kasama sa kapangyarihan ng NAPOLCOM ang imbestigahan ng uh, kahit anong bagay uh, na involves uh, the, the P N P.
Ang ating kasama si Bombo Jai. Bombo Jai?
Attorney, kung uh, mapag-alaman na hindi lang uh, twenty itong sangkot dito, ano po yung magiging hakbang ng NAPOLCOM, lalo na at uh, nag-uumpisa na rin ang uh, malawakang balasahan sa Philippine National Police? Makakatulong ba ito para sa internal cleansing sa loob ng uh, P N P?
So aktibo po tayong uh, kasapi sa pagsisili po ng ating uh, kapulisan. Of course, we are promoting their morale and welfare. Number one po yan. Pero sa oras na merong aspeto pang-aabuso, eh, wala ko pag-uusapan. Tayo po eh, uh, nakahanda na walang kikilingan na uh, kung kailangan meron tayong parusahan, eh, paparusahan ho natin. Kung may kailangan ho tayong tanggalin, tatanggalin po natin.
Okay. So ano po yung uh, magagawa ng NAPOLCOM para tiyaking uh, mawawala na ang mga ganitong klase ng involvement ng mga pulis sa mga malalaking kaso po?
Uh, subukan nyo lang po kami, any and all uh, persons, kasama po tayong lahat, lahat po ng ordinaryong tao, tao pwede po magsumbong sa National Police Commission. Uh, mula po sa inyong pag-file ng uh, complaint uh, hanggang sa paglabas ng desisyon, eh, sinusubukan ho namin na sixty days, sixty days, uh, kinakailangan po mabilis po ang hustisya. Not just for the complaining party, but also for the policeman who might be uh, filed the case against, pero hindi naman siya talagang guilty at inosente siya. So kailangan ang, ang hustisya ay mabilis para sa lahat ng partido.
Mm-mm. Uh, attorney, balik ho sa akin. Ano? Although nababanggit ninyo na kagabi yung pong initial na pag-uusap po natin, pero may, may uh, prior ho dito, may prior commitment na ho ba kayo with D O J at sa panig ng Philippine National Police para tignan yung posibleng involvement ng mga police?
Uh, we are still coordinating with them. In fact, kakakausap ko lang sa C I D G wala pang five minutes ago. Uh, I'm currently texting General Torre um, right now as we speak. Uh, tumawag lang kayo. Um, uh, pero this is a work in progress. Um, marami pang kaganapan at uh, very fluid pa ang mga pangyayari.
Doon sa na- naunang interview ho natin with uh, Justice Secretary Remulla, sir, ang sabi ho niya is uh, gumugulong yung investigation. In fact, uh, in fact gusto niyang kausapin din ano, ang iba pang mga agency para makatulong doon sa investigation na ito. So kung in the end, uh, hihilingin po ng Department of Justice, yun pong resulta ho ng inyong moto, motu proprio investigation, uh, ano to sir, ibibigay ho natin kung sakali.
Opo, definitely. Tayo po yung makipagtulungan sa D O J. Sila po ang ating mga big brothers sa ahensya. Um, di ho dapat, uh, dapat po lahat ng tao ay nagtutulungan para maresolba po ang lahat ng kaso sa Pilipinas. Uh, lalong-lalo na po itong kasong ito. Um, bukas po ang ahensya namin at we will actively coordinate din po sa lahat po ng law enforcement agencies. Uh, kailangan, kailangan po ng uh, uh, whole of nation approach po dito at lahat po ng mga ahensya rin po ng gobyerno ay dapat magtulong-tulungan para masolve na po yung kasong ito.
Mm. One more thing, i- hindi ko ho alam kung pwede pong i-disclose ito, no? Pero ah, nangyari po itong pagkawala ho ng mga sabungero few years ago. Ah, ngayon, sa panig po ng NAPOLCOM, I understand na kayo po ay commissioner pa lamang ho, ah, that time, sir, ano? Pero sa panig ho ng NAPOLCOM, may mga ganito ho ba kayo naririnig na ho dati? Ah, I mean, yung involvement po ng mga police?
Uh, hindi naman tayo para magsabing wala tayong naririnig. Uh, pero ibang usapan yung meron na talagang mga aligasyon at meron ng mga complainant. So, uh, we will act on complaints and we will also make sure uh, uh, to investigate any wrongdoing kung kinakailangan. Uh, tayo ang uh, kuya rin ng Philippine National Police. Eh, dapat uh, tayo ay kaagapay din ng uh, Filipino people, uh, nakaasa sa atin, uh, pagiging pulis ng pulis. So we will do what we need to do.
Mm. Attorney, may timeline ho ba tayo about dito sa investigation?
Uh, hanggat matapos, we will see it through. Um, uh, ayoko magbigay ng deadline kasi nakaumang ang napakalaking uh, portion nito dun sa complaint affidavit ni alias Totoy, which we have yet to receive.
Mm. Pero sa initial assessment ho ninyo, uh, again, I, I don't know kung pwede pong i-disclose ito, no? Ah, sa initial assessment po ninyo, attorney, ah, gaano ho ka, kalalaking personalidad or I mean, gaano katataas ng mga opisyal ng Philippine National Police yung posibleng involved po dito? Kung pwede pong disclose.
Uh, siguro sana ako magko-comment dyan. Um, may mga initial indications na tayo pero uh, siguro sana patawarin niyo na muna ako, sana tayo magko-comment dyan sa aspetong yun.
Yes, sir, I understand. Thank you so much, ano, attorney. Ah, hanggang siguro sa pagkakalabas ho ng ating pong mga resulta or sa mga development in the coming days, ano, ah, muli kaming uugnay sa inyo, attorney, sir.
Okay, uh, feel free. Um, tayo naman ay bukas sa lahat at uh, feel free to reach out to us.
Okay. Any message sa mga kapulisan po natin, attorney?
Uh, again, we are promoting your morale and welfare. Alam niyo naman, uh, noon pa tayo kasama niyo. Uh, kaagapay niyo ako sa ground. Uh, pero sa mga pagkakataon na merong mga ganitong pangyayari at ganitong kaganapan, uh, we have no choice but to uh, discipline erring cops. So tayo ay mangunguna sa ngalan ng taong bayan na umaasa na isang malinis na kapulisan, eh, nandito tayo para ibigay yon sa ating taong bayan. So, um, huwag kayong mag-alala sa lahat na nakikinig, taong bayan man o pulis, will be firm but fair. Uh, hindi hindi po tayo kailangan mag-alangan. Uh, the National Police Commission is here for you.
Thank you so much, Vice Chair. Ingat po kayo, sir.
Maraming salamat po. Thank you po.
Ang uh, Vice Chairperson at nagsisilbi pong Executive Officer ng National Police Commission, si uh, Vice Chairman Rafael Vicente Calinisan.